Hello mga caring for today's video. Ito na nga yung the day na day one, napuntahan natin yung mga kambingan, no? Kasi nga tayo muna ang magkukuha ng gatas ngayon sa kambing, yung fresh milk, no? Iinumin ng ating mga bosses. At saka syempre tinuturuan tayo kahapon, kaya ngayon tayo na yung gagawa. Pero hindi naman talaga ako mag-isa mga kairing, kasi kasama ko yung mga alaga ko na makukulit. Tutulungan nila ako maghahawak ng isang kambing kung saan tayo kukuha ng gatas. Kaya ayan, sana mapabilib natin yung ating boss na, na marunong na tayo kahit papano, charot. Actually, ayaw ko talaga tong gawin kasi nga parang natakot akong hawakan yung kambing, baka mangagat. Kasi nga siyempre first time natin itong ginagawa, although taga-bundok naman tayo, mayroon naman tayong mga alagang hayop, pero hindi talaga totally ganito na <laughs> kukuha tayo ng mismong gatas. So Diyos ko, bakit ito? Char. So ayan, first time kong gagawin to, yung pipipindot-pindutin ko yung dede. <laughs> Ay nako, kukuha talaga ako mismo doon sa ano ng kambing, no, fresh milk para uh, iinumin nila, gagawin nila yung, pwede nila gawin yung parang leban or parang semi-yogurt, ganyan. Pero mostly iniinom nila yon na may tea, kahalo, pakuluan mo, tapos may tea, ayan, inumin nila yon na mainit-init. Tapos yung iba naman, iniinom nila na fresh. Pero hindi ko talaga kaya yon mga kairing. So ayan, nandito na tayo sa farm. Malapit lang naman yan sa bahay, ilang segundo, ilang segundo, ilang minuto lang yung lakad natin, makapunta na tayo. Actually, yung kambing dito mga kairing, anim na piraso, limang piraso lang ata. Kasi ito lang ata yung pinagkukunan lang talaga ng uh, gatas ng boss ko, no? Hindi talaga ito talaga yung farm na madamihan. Baga ilang piraso lang para kukuha ka lang talaga ng gatas na iinumin nila araw-araw. Kaya konti lang. <laughs> Ayan. Nandyan sila sa may kulungan. Siyempre, puntahan natin para makita nyo rin mga kairing kung ano yung uh, gagawin natin sa kambing, no? Yung videographer ko pala dito is yung alaga ko. <laughs> Kaya pagpasensyahan nyo na mga kairing yung ating video kasi nga medyo magulo, no? Kasi inaano ko yung aking alaga, sabi ko, videohan nyo si Yaya kasi gagalingan ko, chares, 'di ba? Kahit nagkahinda-hirap-hirap tayo, eh, gagalingan talaga natin makakuha tayo ng gatas. Kaya ayan, papalapit na tayo ng papalapit dun sa kulungan ng kambing. Iniisip ko na kung paano ko huhulihin kasi nga parang natatakot akong hawakan. Diyos ko ba naman, first time ko itong gagawin na huhulihin ko tapos kukunan ko ng gatas, baka tayo masipa. Ay, char. <laughs> Hindi ko alam kung anong una kong gagawin. Sabi ko sa mga bata, tulungan niyo ako ha. <laughs> Kalaki-laki kong tao pero takot ako sa kambing. So ayan na nga sila, kung napansin nyo, yung pinakamahabang ano dyan, tenga, yun yung kukuha na namin ng milk. Yan, yung pinakamahabang tenga, siya yung maraming milk. Kaya dyan kami kukuha. Ayan na nga, sa kahaba-haba ng <laughs> panahon, nakahabol-habol namin dyan. Ayan, hawakan ko na rin yung ulo niya, pinahawakan ko sa mga alaga ko yung tenga. Kasi nga dapat pala sa tenga kahahawak para hindi na siya gagalaw. Tapos ayan, sinimulan ko na nga magpindot-pindot dyan. Tapos yung videographer ko na alaga ko, ang kulit. Sabi ko, ayusin mo naman yung pag-video, kaya upload natin. <laughs> So ayan na nga, kumuha na nga ako ng fresh milk. So hindi ko pinuno yung lagayan ko, siguro kalahati or lagpas kalahati lang. Kasi nakakangalay mga kairing. Nakakangalay yung pindot na pindot. So ayun na nga yung nakuha natin, mga kalahati dun sa lagayan natin. Kaya madami pa lang may milk kung gustuhin mo talaga, marami ka pang mapipiga doon. Pero napagod na ako, nangalay na yung kamay ko. Tsaka nahirapan na rin ako. Kaya ayan, pinalabas natin saglit yung mga kambing. Tapos pag nakalabas na sila, ayan, kuha na tayo ng pangpakain. Tinuruan din tayo ng boss natin kung paano sila pakainin, paano natin gawin. Tsaka after nyan, nung pagkuha natin ng pagkain, lagay natin sa lagayan. Syempre, saan ba natin ilagay? Sa lagayan nila. <laughs> Char. Gulo-gulo yung voice over na to eh. So pagkatapos natin ilagay dyan mga kairing, nasa labas na yung mga kambing, hahabulin na naman natin. Doon ako nahirapan mga kairing actually. Nahirapan akong maghabol sa mga kambing. Yung mga ginagawa naming pagkuha ng <laughs> gatas, although nakakangalay sa kamay, kakapiga-piga mo doon sa dede ng kambing para lumabas yung katas, yung gatas talaga. Although nakakangalay siya, pero mas nakakangalay mga kairing yung ginagawa nating ano, paghabol-habol dun sa mga ano, mga kambing para papasukin sila dun sa kanilang kulungan ulit. Ang kulit ng mga kambing mga kairing. Tapos ayan na nga mga kairing, nagsimula nang magtakbuhan yung mga kambing. Tapos yung mga alaga ko naman, sabi ko, huwag kayo dyan sa ano ng kulungan kasi natatakot silang pumasok. Diyos ko, paano ba naman yung mga alaga ko nandun sa kulungan nakaabang, ay di yung mga kambing hindi papasok kasi natakot sa kanila. Ayan, nahirapan talaga ako dyan kung paano ko papasukin. Gusto ko nang mangiyak-ngiyak, kaya nakakaloka. Tapos inabot kami ata ng isang oras mahigit para lang mapapasok sila. <laughs> Diyos ko. Sabi ko nga sa sarili ko, hay busing, di ko na to uulitin. Sa wakas, nandito na rin sila, nakapasok na rin. Pero sobrang pinawisan na ako dyan, nangangasim na yung kilikili ko, nangangamoy bombay na ako sa kakahabol dyan sa mga kambing na yan. Kasi nga ayaw nilang pumasok. Diyos ko, na-high blood na ako. Parang ayaw ko nang ulitin. Pero may bukas pa <laughs> mga kairing.